Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lo Dyes. Again, Master Marcos ulit ito ng Team Lo Dyes. So, ang pag-uusapan natin ngayon is fundamentals ng sipat kilatis na applicable sa hack fight, tupada na pwede nyo magamit din sa Goperya. So, ito ano, uh, ano nga ba ang tinitingnan kong fundamentals pag nag, nanonood ako ng hack fight, pag nanonood ako ng mga uh, tupada? So, may fundamentals pa rin tayong sinusunod. So, unang-una, ang mga naglalaban sa tupada, just to give you a little background, ano, ang mga naglalaban sa tupada, hack fight, mahirap makita kung sino ang manok na pwedeng mamalo. Kasi unang-una, maraming klase ang mga mananabong na naglalaban-laban sa hack fight, lalo sa Manila, na malakihan ang tayaan. So maraming malalaking farm ang naghahanda dyan ng manok para ilaban sa hack fight, para ilaban sa mga ulutan. Kasi unang-una, lamang na sila sa quality ng manok, hinanda na pang derby ang handa, so posibleng lumamang talaga sila sa labanan. So mayroon namang mananabong na nag-aalaga lang ng manok sa ilalim ng silong, sa kulungan, biglang nalasing nung gabi or biglang nalasing ng tanghali, nagkayayaan ng kaibigan, dinampot yung manok para ilaban. Kahit ang payat-payat na manok, maputla ang manok, ilalaban pa rin. O kaya naman, may ibang mga magkakaibigan, nagkayayaan, busog na busog ang manok, punong-puno ng tubig ang balumba, ang, ang, ang butse, ilalaban pa rin. So doon mo makikita ang pagkaka-mismatch ng mga klase ng manok. So may mga manok na galing sa farm, may mga manok na binreed ng mga backyard, may mga manok na binreed ng mga uh, kung saan-saan lang, bagong bili. Minsan nga, nasa bayong, may mga binebenta sa bayong, laban ka agad, hindi mo nga alam ang bloodline, hindi mo nga alam kung nagkasakit ng bata yun, hindi mo nga alam kung saan galing yun, kung pagod na pagod pa sa biyahe, kung hilong-hilo pa sa biyahe, kung nainitan sa biyahe. So samot-sari, nandyan lahat ng klase ng manok. Kaya ito, may fundamentals akong sinusunod. So unang-una, ang tinitingnan ko, paglapag ng manok, pag kinahig, titingnan ko kung sino ang mas may energy, kung sino ang mas malakas kumahig, kung sino ang mas magulo. Kabaliktaran to sa derby. Sa mga big event derby, kung sino ang mas magulo, siya ang madaming talo. Gawa nga ng pag magulo ka, ang kalaban mo kalmado, isa-set up ka niya. Papasok ka kagad, papaluin ka, aangatin ka lang, patay ka. Dito naman sa mga regular na hack fight, sa mga ulutan, kung sino mas magulo kumilos, siya ang mas mataas na chance manalo sa napapansin ko. Now, bakit ganun ang conclusion ko? Kasi, Unang-una, sabi ko nga sa inyo, sari-sari ang mga manok. Sari-sari ang mga manok na galing dyan. Di mo alam kung galing sa bayong, di mo alam kung dala ng lasing na dinampot lang sa kulungan, di mo alam kung nagkasakit ng bata, di mo alam kung galing sa big time na mananabong yan na gustong manilip ng laban. So, ang mas may energy sa kahig, assuming para parehong naglaban ang mga dampot galing sa bayong, so ang mas may energy ang kahig, siya ang mas mauunang magpatama, siya ang mas mauunang mag-react. Now, bakit? Kasi nga, kinahig mo siya, masyado siyang magulo, so hindi mo siya pwedeng lapitan kasi irritable na siya eh. So pag nilapitan siya ng kalaban, kung ang kalaban hilo pa sa biyahe, galing sa bayong, tutulog-tulog, unang papaluin ka agad yan. So unang makakapag-react yung mas magulo, yung mas hyper, yung mas makilos, so siyang unang makakapalo. Pag pinalo niya ang kalaban, na kunyari galing sa bayong, tutulog-tulog, mauunahan niya, syempre lamang na siya. Mataas na ang chance niyang manalo. So pangalawang sinisilip ko dito sa mga hackfight na to is kung sino ba ang mas magulang at mas buo ang katawan at kung sino mas maganda ang postura. Kasi sabi ko nga sa inyo, lahat ng klase ng manok andito. May mistiso, may hybrid, may magulang, may bata, naglalaban-laban yan. Depende sa kursunada nila sa ulutan. So, pag nagkalaban ang bata sa matanda, of course, kung pareho silang hybrid, tapos ang kalaban mas matanda, syempre mas lamang siya sa paluan. Mas matigas ang palo niya, mas matibay ang katawan niyang tumanggap ng patama. Kaya when, when all things are equal, lalamang ang manok na matanda. Postura. So makikita niyo ano, paglapag may mga manok na pangit na pangit talaga ang postura. Sobrang haba ng paa. Mas maigsi kaysa sa, mas mahaba ang paa kaysa sa hita. So alam mong halos isasampay lang yan ang tari, hindi niyan ilalarga ang paa niya ng malakas na palo. So pag mga ganon, pag medyo dikitan ang dalawang tuhod, alam mong mas matipuno ang tayo ng isa. Siyempre, mas lamang ang matipuno ang tayo. Kasi pag nagpalo, pag nagbanggaan, mas makakapasok ang paa ng isang matibay ang tayo kumpara sa isang nipisin at pangit ang tayo. So mapapansin nyo yan eh. Mapapansin nyo yan. So pangatlong tinitingnan ko is kung sino ba ang medyo mataas ang pagkaka-hybrid. Kasi may mga pinapasok talaga na mestizo. So alam naman natin ang mga mestizo, maigsi ang paa, masyado makapal ang balahibo, maigsi ang hita. So pag nagpaluan, yung bilis, tatalunin sila. Tatalunin ang mga mestizo sa bilis. Tapos ang bilis nilang mamatay. Pag tinamaan, biglang collapse kahit na hindi naman gaanong fatal, biglang hina, sabay patay. O kaya naman, pag tinamaan, nasabitan, takbo. Nakaramdam ng sakit, takbo. So, yun. Pag nakita ko yung mga yun, uh, yun ang mga tinatayaan ko sa kalaban. Kasi kumbaga, yun nga, sabi ko nga sa inyo, unang-una, Pag nakita nyo na masigla ang kahig, ang kalaban niyang matamlay ang kahig, most possibly sa lakas, tatalunin ng matamlay ang kahig sa initial reaction. Yung mas magulang, mas malaki ang katawan, mas mabigat ang, mas ma-, makapal ang katawan, hindi siya iinda ng tama ng ganun-ganun lang. So makakaganti pa siya, makakabawi pa siya. What if siya makaunang patama? Kasi pag nagsabayan sila, mas matigas ang palo niya, mas malakas kumpara sa kalaban niya na mas manipis. Tapos, nga, pag pangit ang tayo, hindi niya mailalarga ang paa niya at maiaasinta sa katawan ng kalaban niya. Tapos pangatlo, yun nga, pag talo sa pagkakabreed, pag medyo mistiso lang ang kalaban, tinatalo talaga sila sa patagalan, sa lakas ng palo, sa unat ng paa. Although, syempre, pag naka, nakapalo din ng isang mistiso ng kilikili, wala rin kwenta ang pagiging hybrid ng isang manok. So, yun lang, yun lang ang pin-, ang napapansin ko sa mga hack fights at sa mga ulutan na pwede maging applicable sa labanan sa, ah, mga online sabong na iba, na hindi isang big event. So, yun lang guys. I hope I was able to impart with you something. Master Marcos ulit ito ng, ah, Team Lo Dyes. So, andito tayo ngayon sa farm natin, nag-iikot ngayong araw na to. So, kumbaga nakakatuwa na nakikita natin ang mga manok na binibreed natin, and once na mag-start ang mga online sabong na big event, ah, asahan nyong sasali tayo. Asahan nyong sasali tayo. So, yun lang guys. Maraming salamat at ingat kayo lagi.